<clears throat> Buenos dias, señoritas y señoritos. Uh, buenos tardes na pala. Good afternoon. Uh, meron lang tayo follow-up doon sa issue natin kay Robin Padilla kaninang umaga. And this time naman, uh, if, uh, apart from the issue yung uh, presence ng uh, U S, U S Navy Air Force na umaaligid doon sa Ayungin Shoal, question rin ni Robin Padilla yung presence ng uh, Philippine Coast Guard na ang sa kanya daw parang uh, parang ang dating sa kanya parang mas agresibo daw tayo, kumbaga we are uh, sending yung military uh, military component natin when in fact dapat daw civilian lang. Ang claim niya, uh, wala siyang issue <laughs> sa sa Chinese Coast Guard dahil sa China daw sa China daw, Chinese sa structure ng military doon, ang Coast Guard ay civilian in nature. Uh, pero dito sa, in fact, very, very, very revealing, kahit ako may natuto ako dito sa exchanges nila, kaya hinabol ko to. Kasi uh, after pinorward sa akin ito ng V A D team, nakita ko na <laughs> na-lecturean si, si Robin Padilla, Padilla dito. Uh, na ang Coast Guard natin talagang civilian in character as according to the international principle. Pero ang China hindi, kasi under siya sa military, sa People's Liberation Army or P L A, the military structure of China. So it is China that is doing acts of war sa atin at hindi tayo, kasi ang Coast Guard natin ay under the D O T R. Pero nakakatuwa, nag-insist pa rin si Robin. Dahil siguro, <laughs> siguro makulit yung nag-uutos sa kanya na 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 banatan yung yung American presence sa sa Ayungin Shoal. Tayo lahat nagse-celebrate na dahil successful yung resupply. Siya lang kaisa-isang Pilipino na galit sa resupply ng ng Pilipinas at at uh, andun pa siya nagsaside sa China. So short vlog lang ito kasi we uh, nag nag-break lang tayo sa sa meeting natin, sa shooting natin sa mga pre-recorded video with the V A D team. So i-play na natin and then we will we will comment as the as the video is being played. Nakakatuwa po ito, kaya habulin natin ito sa sa vlog natin today.
Ang pwedeng sumagot kung, kasi po nung huli, tayo po ay nakapag-deliver ng supply sa ating mga kababayan na sundalo dun sa B R P Sierra Madre. At uh, bagamat nandun pa rin po yung mga dayuhan na paikot-ikot doon, paharang-harang, pero nakita po ang uh, presence ng U S Navy, yung kanilang eroplano. Totoo po ba ito? Nandun po ba talaga ang U S Navy? Palipad-lipad doon?
Yes, sir, we acknowledge, sir, yung presence ng Poseidon aircraft uh, during the first and the second RORE. Uh, I think it's coordinated, sir, sa A F P uh, under the framework ng M D B S E B yun, sir.
Ah, okay, Chairman, may tanong ko lang po kasi uh, U S Navy, Armed Forces na po nila ito, di ba? Ng Amerika. Yung ating po, yung gamit ng dayuhan ay Coast Guard. Wala po ba tayong nababiolate doon na ang, ang Coast Guard po kasi parang civilian din naman yan in nature.
Hindi niya mabanggit China.
Tapos tayo, meron na tayong, ina-accept po natin na meron na tayong armed forces doon na, ng U S at Philippine Armed Forces na, na nandun sa paligid.
Sir, yung activity po ng, ng Chinese Coast Guard doon, yun po yung illegal. Yung pong presence ng, ng, ng U S military
Uh, thank you, uh, Ned Clarkson, ha, sa support sa V A D team. <laughs> uh, they are waiting <laughs> for me to return sa meeting and they're very appreciative. Thank you very much. Uh, tuloy natin. No? Tingnan nyo, kine-question niya yung uh, sa kanya, yung, hindi niya, nakakatuwa, hindi niya mabanggit yung Chinese, dayuhan lang, dayuhan lang sinasabi niya. Parang si, parang sa Harry Potter, si Voldemort, he who must not be named. Na parang sagrado, hindi niya pwede banggitin ang China. Sinasabi lang niya dayuhan. Pwede, kung, da, kung sinasabi niya dayuhan, pwede Amerikano yun, pwede Japanese yun, pwede Australian <laughs> yun, pwede Indonesian, Vietnamese yun. Tingnan niyo nga talaga. So, ang sa kanya, ma- malaking issue sa kanya na ang Chinese, civilian in nature yung, yung Coast Guard, andon. Sa atin, sinasabi niya, military daw sa atin kasama ng Amerika. Pero uh, magandang explanation ng representante ng Department of National Defense at the Armed Forces of the Philippines.
at saka ng, ng Coast Guard and Philippine military dun sa exclusive economic zone natin is within our right po. Uh, meron po tayong M D T with America.
Hindi, wala pong question doon, Chairman. Wala pong question doon kung sino yung illegal doon.
Wala po, wala,
O ano, ang sinasabi po natin sa act of war.
wala na po.
Hindi po ba yon parang tayo eh halimbawa eh, ang itinapat sa atin ay civilian lang, ang ta- tinapat natin ay armed forces na. Hindi ba po yun uh, parang na one step forward tayo?
Pakinggan nyo, pakinggan nyo.
Uh, Mister Chair, hindi naman po, sir. Kasi uh, yung, yung meron naman pong klarong definition ng act of war.
Hmm.
At saka kung titignan natin, sir, yung, yung Chinese
Hmm. Ano po ba yung klaro sa inyong act of war? Pati ba paliwanag din sa amin?
uh, arm attack po yung ano, as defined po ng ng ano ng Article fifty-one po ng United Nations.
Oh.
Klaro po yung definition.
Eh, di ba civilian ho yun? Civilian ng Coast Guard.
Sa organisasyon sa organisasyon po ng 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 uh, P L A Navy, yung Coast Guard po is under po ng ano ng P L A po yon, pati po yung uh, Chinese militia vessel.
Umaaligid-aligid yung armed forces.
So
O, yun po, klaro ha. Sa structure ng uh, China, ang Coast Guard ay under sa sa Army, People's Liberation Army. So, yung presence ng ng Chinese Coast Guard is already an act of war. That is because that is a military military vessel. Hindi pareho sa atin, ang Coast Guard natin ay under sa Department of Transportation. So magkaiba yun. Sa atin ang civilian. Ang Coast Guard nila ang military. Pero hindi alam yun ni Robin. Hindi alam. Kaya nakaleche-leche. Kaya sinasayang yung five million na sabi ni ni former the late Senator uh, Miriam Defensor Santiago na tumatanggap yung mga senator monthly. So sayang, sayang, sinasayang natin sa mga sa mga senator na ito na hindi alam or pretending not to know lang para lang maupakan yung yung Pilipinas at Amerika at depensahan yung Chinese Coast Guard. He sounds more like a Chinese spokesperson than a senator.
technically speaking po, hindi po civilian yung yung nature ng Chinese Coast Guard na nandun. So,
Sa, sa international law, ang Coast Guard ay civilian in nature, sir.
pero acknowledge po ng lahat na under sila po sa organization.
Huwag natin ibahin ang international law, sir. Ang Coast Guard ay civilian in nature. Pulis nga lang yan eh.
Yung, yung sa atin po yun.
Pulis ng karagatan.
Pero yung sa
Eh, ba't sa kanila ho, hindi yung pulis karagatan? Coast Guard, sinasabi po ba natin, sir, na ang Coast Guard ng China ay hindi civilian in nature?
kung sir, nandun po sa mga sa mga findings sa mga international law expert, including kung titignan natin yung organization ng People's Liberation Army Navy, Yung, yung
Sir, I mean Army, Navy po ang sinasabi nyo, Chairman. Ang sinasabi ko po, Coast Guard.
under po sa kanila yung ano, Coast Guard, yung militia.
Yun.
Eh, ay, tama po ito, under ninyo ito, Armed Forces.
Hindi po, hindi po under.
Civilian in nature. Sir, binibigyan nyo ng ibang, ibang ibig sabihin ng Coast Guard. So, ibig nyo sabihin ng Coast Guard, iba ang definition ng China?
Opo.
Ah, wow, ah. Talaga lang, ah.
Toink.
Papa.
<laughs> Toink.
Ba't po kayo nagtataas ng kamay, sir?
<laughs>
Chairman, nagtataas ng kamay.
Toink.
Sige po.
You have anything to say, Admiral Abu?
<laughs> Pahiya.
Yeah, Mister Chair, uh, being the representative of the Coast Guard, I think uh, I, I need to, to pitch in something in the discussion about the Coast Guard. Uh, in our country, the Coast Guard is uh, well under the Department of uh, Transportation, but we are claiming to be the third uniform armed service of our country.
D O T R.
The Coast Guard of China is under the Chinese Military Commission. The Coast Guard of the U S is under the uh, Department of Homeland Security of the United States. So this is almost uh, similar to what the military is doing. And, and uh, yes, Mister Chair.
Chairman, Chairman, uh, maputol ko lang po kayo. Opo.
O, tignan nyo. Pa-insist ng pa-insist siya na civilian ang character ang Chinese Coast Guard. Sinabi na sa kanya, ang Coast Guard natin under sa D O T R. Sa Amerika sa Homeland, Homeland Security. Ibig sabihin, hindi yan under the, the Pentagon. Under yan ng civilian na uh, federal government. Therefore, civilian in nature rin yung Coast Guard ng Amerika. So, hindi, hindi uniform na, na Coast Guard ka, civilian in nature ka na. Depende yan sa mga structure ng, uh, ng bawat bansa. Tulad dito sa atin, kahit ako hindi ko alam kung Coast Guard pala under, under D O T R. Pero for a senator not to know this, that is an unpardonable sin. Sinasayang niya yung pera natin by not studying before talking, by not thinking before think, talking. Think before you talk, unless you were fed with the wrong information by your Chinese friends. <laughs> Kakatuwa, nagiging, nagiging kwa na lang, nagiging uh, comedy na lang. But we are playing this kasi uh, sana i-share nyo ito para umabot dito sa office ni uh, Senator Padilla para ma- matuto naman siya na mag- mag-aral and do his assignment. Pag-aralan naman niya yung structure ng mga Coast Guards all over the world, including yung favorite niya na China, na under pala ito ng People's Liberation Army. That's why military in nature. And, the, and it is China that is doing actions tantamount to declaration of war. Yung pag, pag-invade lang nga nila sa bansa natin, actual declaration of war na yun.
Kaya lang si Robin lang hindi nakakaintindi niyan at saka yung boss niya, si President, former President Duterte at saka uh, si Vice President Sara Duterte na hanggang ngayon wala kan isang salita narinig ukol sa issue ng West Philippine Sea.
Eh, eh, hindi natin pinag-uusapan yung definition ng country. Definition ng country natin, definition ng country ng China, definition ng international law kung ano ang Coast Guard. Okay? Kung ano ang tinatanggap ng international law sa Coast Guard.
Kulit. Kulit, tama.
So, ang sinasabi niyo po ba, uh, uh, Admiral, hindi pa, hindi ba po dapat na kayo, kayo ang dapat nagpapatrol nun? Para po niyo bang inaamin na hindi niyo kayang pangalagaan ang ating dagat?
Okay, na-cover na natin yan. So, yun lang guys. Uh, yun lang ang uh, ang uh, at least uh, kaya plinay ko rin ito after my staff sent this to me dahil uh, we can learn a, a thing or two at sana naman si Robin Padilla kahit uh, halatang halata na very biased siya towards China, na hindi lang man niya mabanggit yung pangalan na China, sana naman natuto siya na hindi ibig sabihin dahil all over the world ang structure ng Coast Guard is uh, civilian in nature. Sa China, hindi. Iba. Under military structure ang China, kasama na yung mga civilian boats na ginagamit nila pangharang sa mga barko natin, pero uh, uh, pero uh, uh, ginagamit nila as as military component na rin kahit yung mga civilian boats dyan sa pinapadala nila dyan sa West Philippine Sea. So dyan lang tayo hanggang uh, yan lang muna update <laughs> natin, dagdag na discussion lang sa discussion natin this morning. And please share this vlog para umabot sa sa mga staff and uh, advisor ni Robin Padilla at matuto naman sila at uh, they will learn how to do their assignments. Before we end, we would like to thank Fred Dimaano, Let Reyes, Tasil Lamay, Fred Di, uh, Raul Sino, uh, uh, Tas, uh, Sakura thirty-five, and Ned Clarkson. Ned Clarkson, thank you very much. Sabi niya, good afternoon, Sir Vad. Good, up, uh, good afternoon, good evening. <laughs> Hindi ko na may memorize yung mga time zone ng mga, ng mga supporters natin. And good morning too. Uh, and uh, to all Vadmates all over the world, including Sinet and your family. Uh, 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 si Pure Mandag, si Angela Carla, Carlito Maige is in the house. J-Tech, salamat po. Match, Match T V, Elvira Belayo, Pio Torrecampo, Sakura thirty-five. Ano bang isip ni Robin? Sabi niya, sayang ang sinusweldo natin kay Robin Hood, di alam. Tama. Uh, Paul Luis, salamat po. John, uh, uh, Tisoy Diego, Leonor Peralta, <laughs> sabi niya, Mister Padilla, less talk, less mistake. Agree. Uh, Cirilio Sebastian, Plex Castel, Alex Tamayo, Jo- Jonard Beltran, and Joseph Caraig, watching from, from Perugia, Italy. So thank you very much, everyone. And then si Ito Tumabol. And I'll be seeing you in my next vlog at seven o'clock. May update tayo sa kaso ni Senator Leila de Lima. Please uh, join me there at seven o'clock. Mucho y más gracias and see you at seven o'clock tonight.